Madalas po na katanungan at marami po ang magiging very interested sa tanong na mahal pa po ba ako ng taong ito? May feelings po ba siya sa akin? Especially kung halimbawang tayo nga po ay parang nagiging option, binabaliwala, hindi masyadong pinapansin, nasa rejection stage mga utol or nasa breakup cycle ka ngayon mga kapatid, ay siguradong ito po ang napaka-importanteng tanong na gusto po nating masagot. Magandang pag-usapan niya mga utol, pero kung bago ko po kayong bisita dito po sa ating channel, wag na wag po nating kalimutang mag-subscribe at syempre po paki-like na rin po at paki-hit nyo na rin po yung notification bell dahil halos araw-araw naman po mga kapapong tayo po ay tumutulong, naghahatid po tayo ng assistance sa mga kaibigan po natin na naghahanap po ng sagot tungkol sa problemang relasyon. Pero bago po tayo umusad, lagyan po muna natin ng patalastas. Ayun o. Welcome back. Nice ko po muna sana mag-invite na paki-like, follow, paki-dalaw naman po tayo sa ating PapongTV Facebook page mga utol. Ito lang po ang nag-iisa, only official page po ng PapongTV kung saan pwede nyo po ako makausap sa isang coaching. May mag-a-assist po sa atin. Tunghayan na natin mga utol ang paksa sa araw na to kung ano ba talaga ang mga signs na pwede po nating ma-determine, makita, maramdaman para lang masagot o sabihin na nga po natin makakita nga po tayo ng linaw kung ano po ang gagawin natin kung meron po tayong minamahal. Honestly po, napakaraming mga senyales na pwede po nating maramdaman at makita nga po sa kanya ng malinaw. Ang iba dyan mga utol ay na-discuss na po natin sa mga previous vlogs natin. Yung tipong hanggang sa ngayon ay nakakatanggap tayo ng mga updates mga utol. Pag yung halos parang ang pakiramdam mo ay parang hirap na hirap ka mag-let go, ay yung sinasabi nga natin na parang may pumipigil sa mga braso at mga paa mo mga utol na hindi ka makamove on. Ito po ay mga signs na siya po ay nakakaramdam pa rin po ng mga attachment styles at may feelings pa rin po sa atin. Kasama na rin dyan yung parang nagbabump, nagkikita kayo sa mga hindi inaasahang lugar. For example, napapansin nyo sa mga event, gathering, okasyon, mga utol or birthday, ay biglang nandun din ang ex mo at halos parang kinukuha yung attention natin mga utol. Nandyan din po yung parang nagiging malapit siya bigla sa mga mutual friends ninyo o sabihin na nga po natin sa mga taong related sa atin mga utol. Lahat po ito ay pwede po nating ma-figure out or masabi na ang ex mo ay nakakaramdam nga po ng attachment styles at may nararamdaman pa rin. Pero ang main topic or sasabihin na nga po nating top na senyales mga utol para masabi natin ito ay yung isang situation na halos parang hindi mo paghihinalaan. Dahil pagka ito po kasi ay nararamdaman natin, ay nauuna yung emotional pain, nauuna yung distraction, at syempre po, Nauuna po yung panic. Pagka nakikita kasi natin ang mga ganitong senyales mga utol, ay talaga naman pong nadidefocus tayo, iniisip natin na, okay, ganun talaga, no? So ibig sabihin po dito, talagang ayaw na niya sa akin. Siguro mga utol ay talagang wala na kaming pag-asa. Dahil ito po, tandaan po natin mabuti mga kapapong, ito po ay intentionally done. Isasama na po natin dito yung social media, unahin na po natin yan. Kung napapansin nyo, parang biglang sa social media ay parang very active. Para bang naging social media person bigla yung ex mo, samantalang nung mga nakaraan nung kayo pa, or even nung bago mo siya nakilala, ay halos parang wala naman siyang pakialam dyan. On and off, para bang pasulpot-sulpot lang. Pero ngayon mga kapatid ay halos napakasipag po niyang mag-reels, mag-TikTok, mag-post, mag-upload. Basically, anytime, anywhere, everywhere mga kapatid, ay nararamdaman mo bigla ang ex mo. Yung parang hindi ka makatakas-takas sa kanya at parang hindi mawala-wala yung pagiging active po niya sa social media. Simplehan natin. Dati hindi siya ganyan, pero ngayon kayo nga po ay parang nasa breakup cycle, hiwalay kayo, biglang ang daming panahon, ang daming pagkakataon, ang dami niyang oras. Huwag na huwag po tayong madideceive dito mga utol, or let's say magpapanik, madadala dito. Dahil 85%, mataas ang percentage na ginagamit lang po ng ex natin ito bilang instrumento mga utol para makuha po niya ang iyong atensyon. Dahil kung pag-iisipan mo ng mabuti, breakup, natural pagka kayo po ay nasa breakup cycle, may mga negativity pa po kayong nararamdaman. Even nga tayo mga utol ay wala tayong motivation na kahit magpalit man lang ng profile pic. Alam ko po na paminsan-minsan sumasagi din po sa isip natin na mag-upload tayo, mag-post tayo, magpalit tayo ng profile pic. Pero alam naman po natin na ito po ay motivated dahil gusto lang po nating mapansin niya tayo. Likewise mga utol, ganyan din po ang nangyayari sa mga ex natin. Lalong-lalo na nga po na expected nyo na siya po ay may feelings din, na siya po ay may pagdadaanan din. Kaya ko binanggit itong social media effect na to mga utol. O yung parang pineflex nga po niya yung mga nangyayari sa kanya dahil connected po yan dun sa pinaka-pag-uusapan po natin, yung pinaka-core. Yung sinasabi po nating peacock effect. Pinipeacock effect or technique ka ng ex mo. Yung para bang all of a sudden, parang ang ganda-ganda niya. Para bang all of a sudden, masyado siyang decorated mga utol. Alam naman po natin yung peacock. Lahat ginagawa niyan, very colorful yan. Yung lumalabas yung pagka-awesomeness niya mga utol na alam naman po natin na kayo po ay nasa breakup pa hanggang sa ngayon at kamakailan lang nga po ay parang nag-aaway pa kayo or let's say nakikita mo nga yung lungkot sa kanya. Tapos parang bumilang ka lang ng mga ilang minuto, ilang oras, ilang araw, ilang linggo, eh nararamdaman mo po yung pagka-awesomeness. Ang tawag nga dito mga utol, yung parang relentlessly, yung parang walang patawad na talaga naman pong napakasipag niyang iparating sa'yo yung mga magagandang nangyayari sa kanya. Halimbawa, may bago siyang damit, May gala sila, may event siyang pinuntahan mga utol, ay makikita mo yung talagang peacock na peacock yung dating niya. Parang siya po ay blooming, kumikinang, at talaga naman pong positive na positive mga utol. Kadalasan dito in psychology ay kabaliktaran po ang nangyayari dahil alam naman po natin, pag kayo po ay nasa breakup cycle, natural lang naman po na may pagdadaanan ka pa rin kahit na ikaw mismo ang dumper. Awesomeness! Tapos mapapansin mo yung parang obvious na obvious siya mga utol. Gagamit siya ng mga common friends para maiparating sa'yo yung mga positive news, good news, at mga changes na nangyayari sa kanya. Sa mga relationship book, ang tawag dito, pigeons. Nagiging peacock siya, tapos gumagamit nga po siya ng mga pigeons, mga kalapate na talaga naman pong para mag-message sa'yo, para maiparating sa'yo ang gusto niyang i-portray. Shinare ko tong vlog na to mga utol para makarating sa atin yung mga iniisip din ng mga recovery coach. Kasi po tayo, pagka halimbawang tayo ay may emotional damage, pagka nararamdaman natin yan, nadudurog tayo, nagpapanik tayo, nalulungkot tayo mga utol. Pero kami pong mga relationship coach, iba po ang nakikita namin dyan. Nahahalata kagad namin, nafi-figure out kagad namin, na-assess kagad namin na sila po ay nakakaramdam ng mga attachment styles. Dahil nga po alam namin pagka ikaw ay emotionally attached pa sa isang tao, naturalmente na ginagawa mo to, natural lang po na ipinaparamdam mo to. Lalo na kung very obvious na talagang sobrang sinasadya niya mga utol. Awesomeness, peacock effect. Dahil expected mo naman eh, pag ikaw ay nasa breakup, natural, madidepress ka, maapektuhan ka, may mga bagay na hindi mo magagawa, mafulfill, katulad ng pagpasok sa trabaho, minsan yung paglabas man lang hindi natin magagawa eh. So, ang tendency ng isang dumper, mindset ng isang dumper ay ipapakita niya yung kabaliktaran na hindi ako naapektuhan, nang sa ganon maprotektahan po at ma-justify nga po yung desisyon na ginawa niya, which is yung breakup. Dito maraming nagkakamali mga utol at dito po maraming nasasaktan, nalilito at nawawala ng pag-asa. Pero sa totoo lang po, ito po ay part lang po ng isang breakup stages na paminsan-minsan ay tinatawag din po nating props stage or relief stage mga utol. Kaya mas mabuti, mas advisable po na hindi po tayo maapektuhan dito at pabayaan lang po natin ang ex natin sa kanyang ginagawa. Mas magandang makita niya na hindi ka naapektuhan dito. Isang sagot dito yung parang ika-camouflage mo, i-smoke screen mo yung nangyayari sa'yo. At kung minsan naman pwede mo siyang i-mirror. Pero para po sa akin, pagka ganito po ang nakikita natin mga utol, unahin po muna natin ang ating emotions na maging knowledgeable tayo, maging stronger po tayo, maging positive po tayo sa nangyayari. At syempre po, kasunod na po dyan, yung ipaparamdam mo sa kanya. Emotionally stable. Huwag mong ipaparamdam na kayo nga po ay nadudurog at naapektuhan dito mga utol. Dahil pagka ganon, makikita niya na mission accomplished. Dahil alam naman po natin na he or she is trying to manipulate yung situation at literal na ipinaparamdam nga po niya na siya po ay hindi apektado. Huwag tayong malilito dito mga utol. Hanggang dito na lang po muna si PapongTV. I hope na nakatulong po tayo dyan. Bantayan po natin at syempre po suportahan po natin, alagaan po natin ang ating mga pamilya. Stay safe po sa lahat. Maraming maraming salamat po, PapongTV.